Babalik ba? Matthew Wright nag-reach out na sa Phoenix Super LPG Fuel Masters. Mga ka-Hoops, may exciting development para sa mga fans ng Phoenix Super LPG Fuel Masters. Ang dating franchise player at superhero ng team si Matthew Wright ay nag-reach out na sa management at humiling ng meeting sa mga big bosses. Ibig sabihin kaya nito na posible na ang kanyang pagbabalik sa PBA at sa kanyang dating team na inalagaan siya. Ayon sa team manager na si Paulo Bugia, ito ang nangyari. Ilang araw bago magsimula ang Philippine Cup, nag-message si Matthew Wright kay Boss Paulo Bugia. Ang hiling, gusto niyang magkape at mag-usap. Wala pang konkretong usapan pero ito ay magandang simula. At bakit nga ba siya posible babalik sa Phoenix? Alam niyo ba na nakapause muna ang career ni Matthew Wright sa Japan B-League para sa isang napakamahalagang rason, ang alagaan ang kanyang ailing mother. Ipinakikita lang nito kung anong klaseng tao at anak si Matthew Wright. At ngayong nagbalik Pinas na siya, baka nga perfect time para sa isang PBA comeback and reunion. At para sa mga bagong PBA fans dyan, heto ang paalala kung gaano kagaling si Matthew Wright sa Phoenix. Sa 6 na season, siya ang main guy ng team, halos 18 puntos, 5 rebounds at 5 assists ang kanyang averages per game. Teka, teka, mabilis lang to, promise. Quick trivia muna. At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam nyo ba na muntik na pumasok sa finals noong 2020 Philippine Cup bubble ang Phoenix? Oo. At si Matthew Wright ang pangunahing dahilan kung bakit umabot sila sa semifinals at halos mabaon sa limot ang Barangay Ginebra. Nag-compete pa siya para sa Best Player of the Conference Award. Ibig sabihin, alam ni Matthew Wright kung paano i-carry ang Phoenix sa matitinding labanan sa PBA. Kaya kung sakaling bumalik siya, parang na-reboot ang franchise. Pero may mga dapat pa ring ayusin. Una, ang technicality ng kanyang kontrata niya sa Japan B-League. Pangalawa, ang makipagdialogo kay team owner Boss DennisUy. Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Mukhang win-win situation ito para sa lahat. Para kay Matthew Wright, ito ay isang magandang pagkakataon para maglaro ulit sa harap ng home crowd habang malapit sa kanyang pamilya.
Para sa Phoenix Super LPG Fuel Masters, ito ay parang pagbalik ng kanilang leader at go-to guy na maaaring magpapabago ng kapalaran ng team sa All-Filipino Conference. Ang maganda, sabi ni Bugia, open ang both sides. Ibig sabihin, may pag-asa, hindi tulad ng iba dyan. Oops! Kaya mga ka-hoops, lalo na sa mga fans ng Phoenix, abangan natin ang resulta ng meeting na ito. Sa tingin nyo, dapat bang gawin ng Phoenix ang lahat para ma-sign ulit si Matthew Wright? I-comment nyo ang inyong suporta. Gusto nyo bang makita ulit si Matthew Wright maglaro sa PBA? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang bell para sa lahat ng PBA comeback stories. Baka naman yung mga umaasa dyan na makakalaro dito ulit sa atin si Matthew Wright.